Uh, Biyernes Santo ngayon, alas otso ng umaga. Maaga pa, ganito nakatirik ang araw. Ah, napalabas lang ako ng bahay kasi sabi may nagpapanata, nagtatakbuhan ng mga bata sa labas ng highway. Marami na ako nakitang ganito uh, sa Bulacan, sa Pampanga, doon sa Pinako, pinagpakuan ng krus kay sa Kutod. Kaya dito sa bayan namin, oh. Naku, ang aga pa, oh. Nagdudugo na mga likod nila. May ilan sila? One, two, three, four. Oh, nilagyan pa ng krus. Ay, ng koronang tinik.
Kung napi pala, pa-vlog.
Kuya, pwede malaman kung mga taga saan?
Dito, labas po.
Puro La Paz? Ah, sige, tingnan ko muna mamaya. Ah, bata, parang, parang kabataan lahat. Kuya, pwedeng matanong kung anong dahilan mo o anong panata mo? Anong panata mo, kuya? Oh, hindi siya makasagot siguro dahil serious siya sa pag, ano niya, paghampas. Bulyos pala ang tawag sa ganyan. Ayun, oh, pina, sinusugatan pa ni Manong, oh. Oh, sinusugatan pa. Kababata nito mga to, oh. Ang babata, maraming, maraming penitensya na, ano, parang maraming gustong, ano ba hindi ko masabi. May, may mga mission sila sa buhay. Oh. Parang ilan silang lahat. Okay. Ang mapapansin, lahat sila, oh, eto meron naman nakaalalay na sasakyan, ano. Teka to, nagpipinitensya mga ano, magsha-shoutout ka. Tinan mo, ang aga pa lang, oh, duguan na. Kilala mo ba sila? Anong alam mong panata nila? Ba't sila nagaganyan?
Hindi po pwede sabihin.
Hindi pwede sabihin? Talaga? Ah, sila na lang? Ah, ganun ba yon? Kuya, pwede matanong kung pang ilang beses mo nang magpanata, magpenitensya pala?
Pangilan taon na?
Pang?
Five years.
Five?
Five years.
Five years na?
Pwedeng malaman anong dahilan ng penitensya mo?
Para po sa akin, para sa pamilya ko po.
Ah, pampamilya. O sige, ah, sana mag-grant yung ano mo, ano mang wini-wish mo na dahilan ba't nila ginagawa ito. Kasi nga naman, ano, pahirapan nila yung sarili nila, oh. Wala silang tsinelas. Sana naman kumain sila bago sila nag-umpisa. O, ang aga pa. Ang aga pa, nasa dulo pa lang kayo ng baron. Saan sila makakarating?
Ang Isidro po.
Hanggang San Isidro. Eh, ba't hindi sila umuusad?
Meron pa pong hinihiwaan.
Ah, nahinihiwaan pa. Nag-umpisa kayo sa dulo ng baron? Doon ba sa may control?
Control.
Ah, sa control pa. Layo na na na. Di ibig sabihin mga alas siyete kayo?
Alas sais po.
Ah, alas sais o alas otso na eh. Duguan ka na, Neng, oh.
Dinamenta.
Sana may, pang, mag, may first aid kayo. Ay, first aid. Oh, kung may tutumba, kung may tutumba, may ano kayo.
Oo.
Ba, bakit pag, pag natuyo, ano mangyayari, kuya?
Babasahin po.
Mas mahapde?
Babasahin lang.
Babasain lang. Ba't ikaw wala kang dalang tubig?
Meron po, meron.
Ah.
Makikita po sa YouTube yan?
Oo. Oh, saya pa nila, oh. Ako, may baon pa. Ayun, oh, hinihiwaan pa ulit.
Mga gawa agad ng kasalanan.
I, i, ilan silang lahat?
Hindi ko po alam, depende.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four. Oh, nasa twenty-five sila. Alam mo ba doon sa nakita ko last
La. La, ilan lahat yan?
twenty-five? Ano, ano masasabi niyo? Ako, para ako nanginginig, nakikita ko yung ano, oh.
Kanina lang po kayo dumating.
Oo, sana naman nag-almusal sila, nag-almusal sila, ano? Ano? Kung nag-almusal ba sila bago sana nila ginawa yan para hindi sila maano.
Nag-almusal na po yung mga yan. Kasama po nila si Pogi.
Oh, sige. Ma mamaya, mamaya, ay, ayan, pumipilasik yung dugo, oh.
Pwede, pwede po bang shumoutout dyan?
Na?
Pwede po bang mag-shoutout dyan?
Mamaya, bibigyan kita ng hiwalay. Na? Oh, sige, ah, ito, hindi natin ma... Ang tawag doon, kung anong dahilan nila kasi nakagisnan na natin to mula noong araw pa, nakagisnan na natin na may mga nagaganito kahit mga kapatid ko nung araw eh.
Nung araw pa po yan.
Oo nga eh, mga maski kapatid ko nagpasan din ng kuros nung araw eh. Kaya nga nasa paniniwala, aga pa oh, duguan na. O yung, yung iba magpapasan ng kuros. Yung iba ganito ang gusto, maghampas at para magdugo, sinusugatan ng blade. Ang napansin ko lang, lahat sila ay skinny. Oh. Kumpara doon sa Bulacan, last year, lahat naman karamihan doon ay medyo chubby yung nakita ko doon. Pero iilan lang ang nagaganito. Ah, hindi, halos lahat din pala kasi nung napunta pala ako noon, hindi pa sila nag-umpisa. Mm. Kuya, meron ba kayong ano dyan? Meron kayong first aid dyan? Kunyari may babagsak, may bibitbit, may sasalo, ganon? May meron kayong parang ambulansya? May nakalalay kayo? Ay, ay, ito nasa likuran? Ayun, oh. Inaanuhan pa, oh. Talagang sinusugatan, eh, oh. Oh, para pag pinalo niya ganon, lalabas ang dugo. Ah, nasa dulo pa lang ng Barangay San Roque, makakarating pa raw sila ng San Isidro. Oh, sana makayanan ninyo yung init ng araw at saka yung ganyang paghahampas. Okay, mamaya ulit.